Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid ay uh, isa sa mga katanungan ng mga kapatiran natin, ano nga ba ang dapat na unahin sa may mga nautang? Halimbawa, nagkautang po sa buwan ng Ramadan dahil sa karamdaman o dahil naglakbay o kaya ay dahil sila mga babae ay may dalaw. So hindi talaga nila nakumplito ang fasting po sa buwan ng Ramadan. Ang tanong po, uh, ano ba ang unahin nila? Yung pong anim na araw sa buwan ng Shawwal o yung pong uh, utang nila sa Ramadan? So ang pananaw po ng karamihan sa mga ulama na uh, walang problema na unahin niya ang anim na araw sa buwan ng Shawwal. At ang ilan sa mga scholar, halimbawa sa Hanafiya, uh, sabi nila pwede na unahin ang, ang sunnah, uh, pero hindi kaaya-aya. Pero ang pinakamalapit po sa tama ay uh, walang problema na unahin natin ang anim na araw kaysa sa utang. Kasi po ang pagbabayad po ay mas malawak po ang oras nito kaysa po anim na araw ng Shawwal. Si Aisha radhiyallahu anha, nabanggit niya na nagkakautang din siya at nasa kanya nababayaran ay sa buwan pa ng Sha'ban. Ang buwan ng Sha'ban ay ito na po yung buwan na sumusunod po sa Ramadan. So halos sa uh, eleven months bago nababayaran ni Aisha radhiyallahu anha ang kanyang utang sa Ramadan. Ngayon, uh, pero siyempre pinakamainam pa rin ay unahin natin ang ang utang. Yun po ang pinakamainam siyempre. Pero ito ay binabanggit lamang natin na walang problema na unahin mo ang anim na araw kaysa Shawwal. So kailangan ba talaga na sunod-sunod ang pagbabayad o ang uh, pagfa-fasting ng anim na araw? Hindi po kailangan na sunod-sunod. Pwede pong alternate. Iwasan lang po natin na isang araw lang po sa Friday. Ha? Yun lang po ang iwasan natin. So pwede bang pagsabayin ang, uh, ang uh, anim na araw o sa pagbabayad na intensyon? So ang pananaw ng karamihan sa mga ulama ay uh, hindi po pwede na pagsabayin ang intensyon mo na magbabayad ka at the same time ay nag-aayuno ka ng anim na araw sa buwan ng Shawwal. Pangkalahatan, unahin mo man ang anim na araw o unahin mo ang pagbabayad ay wala pong issue dito, wala pong problema. Makukuha po natin ang gantimpala na sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ng sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasuyami ad-dahr. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, at ang sinuman na ayunuhan niya ang Ramadan, ibig sabihin nagfasting siya sa buwan ng Ramadan, pagkatapos ay sinundan niya ng anim na araw ng buwan ng Shawwal, ay uh, uh, makakamit niya ang gantimpala na para siya nag-fasting ng isang taon. So napakalaki po ng gantimpala natin mga kapatid. Kaya uh, wag natin palampasin na maayunuhan natin ang anim na araw sa buwan ng Shawwal upang makamit natin ang gantimpala na para tayo nag-fasting ng isang taon. Pero ito po ay obligado o hindi? Hindi po obligado. Maayunuhan mo man o hindi, wala naman pong problema. Ito ay dagdag gantimpala lang po sa atin para makamit natin ang fasting na katumbas nito ay isang taon. So yan lang po mga kapatid ang konting kaalaman. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.